Milyon-milyong pisong halaga ng ilegal na droga nasabat sa magtito na nagpanggap na delivery rider sa Maynila. Si Bel Custodio sa detalye.
Tinatayang tatlumpu't apat na milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasabat sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay eight eight one, Santa Ana, Manila. Timbog ang magtiyuhin na si alias Boss at alias Joe matapos silang magpanggap na delivery rider at ihatid ang mga kontrabando sa mga operatiba.
Nagkakaroon na tayo ng mga series of operations and then uh, umakyat ng umakyat hanggang natumbok natin yung isang nagdi-deliver ng malaki. We never expected na ganun kalaki yung makukuha sa kanila, no?
Itinatago sa loob ng mga Chinese tea bags ang limang kilong hinihinalang shabu.
We start uh, looking into the packaging, pero ito may mga Chinese markings. Uh, kaya yun ang isa sa mga tinitingnan natin kung saan nanggaling itong uh, drugs na ito.
Nagdidistribute ang iligal na droga ang mga suspect sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Base sa investigasyon, dati nang nakulong ang mga suspect at sa kulungan din nila nakalap ang mga contacts para sa drug transaction. Bukod sa iligal na droga, kumpiskado rin sa mga suspect ang dalawang baril na kargado ng mga bala at isang granada. Nakumpiska rin sa kanila ang mga parcel plastics, bag, cellphone, helmet at ang ginamit nilang motorsiklo sa pagde-deliver. Itinanggi naman ng mga suspect ang mga paratang.
Wala akong katotohanan yun, sir. Habal-habal rider lang po ako, sir.
Kanino po yung mga nakuha sa inyo?
Hindi po sa amin yun. Pinatong lang po yun sa amin.
Pero aminado ang dalawa na gumagamit sila ng iligal na droga isang beses kada araw. Kalalaya lang daw ni alias Boss nitong Hunyo matapos ang sampung taon na pagkakakulong.
Ako, is convict ako.
Ano pong kaso?
Sa baril.
Enero ngayong taon lang din lumaya sa bilangguan si alias Joe.
Illegal possession po.
Balikselda na naman ang magtiyuhin sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, illegal possession of firearms and ammunition at illegal possession of explosives. Samantala, isang pagsabog ang narinig sa M V Everwin Star two sa Pier eighteen, North Harbor, Manila, mag-aalas onse ng umaga kahapon.
May nangyaring uh, ano, gas leak dito sa may pier sa isang nakadock na barko doon that resulted in the death of one and the injury of two.
Nagkaroon ng third degree burn ang dalawang sugatan na ginagamot na sa ospital. Ayon sa Bureau of Fire Protection Manila Fire District, nag-ugat ang pagsabog mula sa fumes na posible umanong galing sa gasolina at pintura. Ilan pa sa tinitignang sanhi ay ang apoy mula sa L P G at hydraulic switch. Patuloy pang investigasyon ng Port Police ng Philippine Port Authority, Philippine National Police, Philippine Coast Guard at Bureau of Fire Protection ang insidente. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.